Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Pag-usapan natin ngayong araw ang mga krimen na bumungad sa atin nitong mga nakaraang linggo. At siyempre, ating siyasatin. May pananagutan nga ba ang mga suspect sa kanilang pagkakamali? At ano naman ang mga parusang kanilang kinahaharap? Simulan natin sa report na ito. Dalawang customer na tinakasan ng eighty-four thousand bill sa bar sa Maynila. Arestado. Kasong kakaharapin, tutukan. Arestado ang dalawang customer matapos nitong takasan ang bill sa isang bar na nagkakahalaga ng eighty-four thousand. Ang paniningil, nauwi pa sa bugbugan. Ano nga ba ang batas na nilalabag ng mga suspect? Alamin sa report na ito.
Arestado ang dalawang customer matapos hindi magbayad ng kanilang bill na umabot sa halos eighty-four thousand pesos na nauwi pa sa pisikalan sa pagitan ng isang suspect at waiter ng bar sa Maynila. Kwento ng waiter, nirentahan daw ng lalaki ang buong bar para magdiwang ng kanyang despedida kasama ang isa pang suspect na babae. Una, nilibre pa raw nito ang mga waiter hanggang sa kalaunan. Nag-aya pa ito ng iba pa hanggang sa umabot na sila ng alas tres sa bar at lumobo na rin ang kanyang bill. Nauwi ito sa pisikalan nang tanungin ng waiter kung may pambayad ito habang siya ay sinisingil. Ayon sa paliwanag ng lalaki, nagawa lang daw niya ito dahil sa kalasingan. Depensa naman ng babae, dinate lamang daw siya ng lalaki at hindi niya ito lubos na kilala. Kakaharap sa kasong estafa sa Article three one five ng Revised Penal Code ang dalawang suspect. Maaari silang patawan ng prisyon mayor o reklusyon temporal o pagkakakulong ng anim hanggang labing dalawang taon, sang-ayon sa halaga ng kanilang bill na hindi nila nabayaran sa bar. Maaari din silang maharap sa kasong less serious physical injuries sa ilalim ng Article two six five kung nagkasakit ang waiter at hindi nakapagtrabaho dahil sa pamimisikal na ginawa. At kung kinailangan bigyan ito ng medikal na tulong, aresto mayor o pagkakakulong ng isa hanggang anim na buwan at multa na hindi lalampas sa limang daan ang posibleng parusa sa suspect.
Isang village sa Parañaque, naglunsad ng clearing operations. Mga sagabal sa kalye, mananagot. Dumulog sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang Barangay Merville sa Parañaque City para humingi ng tulong sa isasagawa nito na clearing operation. Ano kaya ang parusa sa mga sasakyan at sa mga jeep na dadatnan na ilegal na nakapark doon? Ano rin ang naging tugon dito ng lungsod? Pakinggan natin sa report na ito.
Nakatanggap ng request ang Metropolitan Manila Development Authority mula sa Barangay Merville sa Parañaque City na nanghingi ito ng assistance para sa clearing operation na isasagawa nito na layong ayusin ang kalsada sa lugar, partikular ang Edison Avenue at West Service Road. Nadatna ng M M D A ang iba't ibang obstruction sa daan at mga sasakyan na iligal na nakapark sa tabing kalsada. Ilan na dito ang mga jeep na nakatigil at dito raw umano kumukuha ng kanilang mga pasahero. Paalala ng mga opisyal ng M M D A, hindi dahil bakante ang kalsada at mayroong mga pumapara sa kanila ay pwede na raw itong magsakay dito. Umabot sa halos labing limang sasakyan ang pinaghahatak, kabilang na ang mga pribado at pampublikong jeep na pinatawan ng multa ng otoridad. Ang mga natikita na nahuling nakaparada sa bangketa ay pinatawan ng multa na isang libong piso para sa attended illegal parking o kung may driver sa loob ng sasakyan. Habang dalawang libong piso naman sa attended vehicle o yung mga walang driver na naiwan sa sasakyan. Dagdag pa ang mga towing fee.
Parusa sa illegal loading and unloading in prohibited zones. Alamin, hindi porket bakante ang kalsada at mayroong mga pumapara na pasahero, ay maaari na itong agad na sakyan ng mga bumabiyaheng sasakyan. Lalo na kung ang lugar na ito ay hindi angkop na pagbabaan o pagsakyan. Ano nga ba ang maaaring parusa sa mga ito? Alamin sa susunod na report.
Mayroong mga nakatalagang lugar kung saan lamang pwedeng tumigil ang isang sasakyan para magsakay o magbaba ng pasahero. Ito ay para mapanatili ang kaayusan ng daloy ng trapiko, maiwasan ang antala sa daan at masiguro ang kaligtasan ng mga commuters. Ngunit marami pa rin ang tumitigil na lang kung saan ito may maabutan na pasahero. Paalala ng otoridad, mali ito at ipinagbabawal dahil ayon sa tala ng Land Transportation Office o L T O ng mga illegal na practice sa daan, ang illegal loading and unloading in prohibited zones ay isang obstruction sa free passage ng ibang sasakyan at maaaring ilagay sa alanganin ang mga pasahero. Ang sino mang mahuli na gumagawa nito ay pagmumultahin ng isang libong piso.
one point two million na droga sabat sa buy-bust sa Pasay City. Kasong kakaharapin ng mga sangkot, alamin. Milyon-milyong halaga ng marijuana at ecstasy ang nasabat mula sa isang lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine National Police Drug Enforcement Group o P D E G sa Pasay City. Ang kakaharapin na kaso ng suspect at ng iba pang nahuli sa week-long operation na ito. Tutukan sa aking report.
Arestado ang isang lalaki sa buy-bust operation na inilunsad ng Philippine National Police Drug Enforcement Group o P D E G sa Service Road, Roxas Boulevard sa Pasay City. Ayon sa ulat, nagkakahalagang one point two million na kush o high-grade marijuana at imported na ecstasy ang nasabat mula kay Mark Cedric Nicolas na ngayon ay nasa pangangalaga na ng P N P Forensic Group sa Campo Crame sa Quezon City. Tinatayang pitungput siyam na iba pa ang naaresto sa limampung operasyon na isinagawa ng P D E G sa loob lamang ng isang linggo. Ang mga suspect na sangkot ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Isinasaad dito na ang pag-i-import, pagbebenta o pagfa-finance, at pagtatago o pagkukubli ng ipinagbabawal na gamot, gaano man ito karami at gaano man ito kapuro, para sa anumang dahilan ay itinuturing na isang mabigat na krimen. Maaaring patawan ang may sala ng pagkakakulong mula labing dalawang taon at posibleng umabot sa life imprisonment to death at multa na one hundred thousand hanggang ten million pesos. Depende ito sa uri o kategoryang kinabibilangan ng ipinagbabawal na gamot na nahuli rito.
Lalaking nahuling nagbebenta ng leopard gecko online. Arestado. Kasong kakaharapin, alamin. Isang lalaki ang arestado matapos mahuling nagbebenta umano ng isang endangered animal online sa isinagawang entrapment operation ng Northern District Anti-Cybercrime Team sa Binondo, Maynila. Ang detalye ng balitang ito, tunghayan sa aking report.
Arestado ang isang twenty-nine na lalaki sa ilegal na pagbebenta ng isang leopard gecko online. Sa isang cyber patrolling na isinagawa ng Northern District Anti-Cybercrime Team o N D A C na pag-alaman na sa isang Facebook group, isinasagawa ni alias Kevin ang transaksyon ng pagbebenta ng wildlife species. At sa entrapment operation sa Maynila na isinagawa ng N D A C, katulong ang pulisya at Department of Environment and Natural Resources o D E N R ay nahuli ang lalaki. Ang wildlife trade ay itinuturing na banta sa kalikasan at sa biodiversity ng bansa. Ang suspect ay haharap sa kasong paglabag sa Section twenty-seven ng nasabing batas na nagbabawal sa pagbebenta ng mga nanganganib na uri ng hayop at maaaring patawan ng pagkakakulong na anim na buwan hanggang isang taon at multa na hindi bababa sa ten thousand pesos at hindi hihigit sa one hundred thousand pesos. Maaari namang pagkakakulong at multang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Muli, ako po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!